Bakit hindi pa rin nawawala ang online casino sa Pilipinas? Pera, impluwensya, at kontrobersya. DISCLAIMER. Ang mga opinyon at pananaw na maririnig sa video na ito ay pawang komentaryo lamang at hindi opisyal na pahayag ng alinmang institusyon o personalidad. Layunin ng Buzz Pinas na maghatid ng impormasyon, intriga, at diskusyon batay sa mga pampublikong datos at mga ulat na lumalabas sa media. Kumusta mga kabuzz? Welcome na naman sa isa na namang kontrobersyal at nakakaintrigang usapan dito sa Buzz Pinas. Ngayon, isang mainit na tanong ang sasagutin natin, bakit kahit ilang ulit nang nadidiin sa mga balita, Senate hearing, at mga isyu ng pamilya at lipunan, hindi pa rin tuluyang nawawala ang mga online casino sa Pilipinas? Oo mga kabuzz, kahit pakaliwa't kanan ang reklamo ng mga magulang, mga kabataan na nalululong sa sugal, at mga senador na nagagalit sa e-wallets at mga apps, heto at buhay na buhay pa rin ang industriya ng online gambling. Pero bakit nga ba? Pera ba ang dahilan? Impluwensya? O baka naman mas malalim pa ang ugat nito kaysa sa inaakala natin? Tara, himayin natin isa-isa. Unang punto, legal na payong ng gobyerno. Una sa lahat, hindi lahat ng online casino ay tinatawag na illegal, bakit kamo? Kasi mismong PAGCOR o Philippine Amusement and Gaming Corporation ang nagbibigay ng lisensya sa mga online operators, ibig sabihin, may go signal sila mula sa gobyerno mismo. Kaya kahit may mga senador na nagagalit, mahirap basta-basta isara ang industriya, kasi kapag sinara mo, hindi lang sila mawawalan ng kita, pati ang gobyerno mismo ay mawawalan ng bilyong pisong buwis at regulatory fees. Kaya dito pa lang, kita mo na agad ang malaking intriga, paano mo pipigilan ang isang industriya na mismong gobyerno ang kumikita mula rito? Pangalawa, pera at impluwensya. Mga kabuzz, huwag tayong magpaka-ipokrito, sa bansang Pilipinas, pera ang pinakamalakas na sandata, at pagdating sa online casinos, napakalaking pera ang umiikot dito. Isipin mo, bawat click, bawat bet, bawat load ng e-wallet, kumikita ang operator, bilyon kada taon ang tinutubo ng industriya, at kapag bilyon ang nakataya, hindi mawawala ang posibilidad ng lobby, ng proteksyon mula sa mga makapangyarihan, at syempre, ng impluwensya sa mga opisyal. Hindi na bago ang kwento na may mga politikong umano'y malapit sa mga gambling operators, o kaya'y mga opisyal na nagbubulag-bulagan dahil may kapalit na pabor. Kaya ang tanong, talagang kaya ba nilang alisin ang online casino, kung mismong mga nasa kapangyarihan ay may benepisyo dito? Pangatlo, mabilis na adaptasyon ng teknolohiya. Kung akala ng ilan ay madali lang supulan ang online gambling sa pamamagitan ng pagbawal sa e-wallets, nagkakamali sila, kasi mga kabuzz, mabilis mag-adapt ang industriya. Pag binawal sa GCash o Maya, lilipat sila sa ibang payment system, kung mahigpit ang mga bangko, gagamit sila ng cryptocurrency, at kung pilit silang isara sa isang site, lilipat sila agad ng domain name, bagong server, bagong app.
Sa madaling salita, para silang multo sa internet, hindi mo alam kung saan sila susulpot, pero sigurado kang babalik at babalik sila. Pang-apat, malakas ang demand. Mga kabuzz, isa pang matinding rason kung bakit hindi sila nawawala, malakas ang demand. Maraming Pilipino ang naghahanap ng instant na pera, sa hirap ng buhay ngayon, yung mindset na baka ito na ang swerte ko ay natural na lumalaganap. At yan ang pinapakain ng online casinos, bawat spin, bawat sugal, bawat jackpot animation, nagbibigay ng ilusyon na pwedeng yumaman sa isang iglap, kahit ang totoo, mas marami ang nalulugi kaysa nananalo. Pero kahit talo na, bumabalik pa rin, kasi adik na, kasi may pag-asa pa raw, yan ang cycle na mahirap putulin. Panglima, mahina ang enforcement. Aminin natin mga kabuzz, kahit may batas at regulasyon, mahina ang pagpapatupad, kulang ang resources ng gobyerno, at minsan, may halong korupsyon pa. May mga ulat na kahit alam ng mga ahensya kung nasaan ang operators, hindi agad naaaksyonan, minsan pa, mismong mga tao sa loob ng sistema ang nagbibigay proteksyon, kaya kahit bawal, tuloy-tuloy pa rin ang operasyon. Pang-anim, global na industriya. At ito pa ang pinakamatindi, kahit ipagbawal lahat dito sa Pilipinas, hindi ibig sabihin na mawawala ang online casinos, kasi global ang operasyon nila, maraming operators ang registered sa ibang bansa, ibig sabihin, kahit ipasara mo lahat ng lokal, may paraan pa rin silang makapasok sa merkado ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng V P N, messaging apps, at social media, nakakaabot sila sa mga Pinoy, at dahil online lahat, halos imposible silang tuluyang mapigil. Kontrobersyal na tanong, kaya ba talaga silang ipatigil? Ngayon, mga kabuzz, heto ang malaking tanong, kaya ba talagang ipatigil ang online casinos, kung mismong gobyerno, mga opisyal, at mismong publiko ay parte ng problema? Isipin mo, gobyerno ang kumikita, opisyal ang nagbubulag-bulagan, at mga Pinoy mismo ang patuloy na nagsusugal, sino ngayon ang tunay na responsable? Posibleng solusyon. May ilan na nagsasabi na dapat higpitin ang regulasyon, gamitin daw ang artificial intelligence para matukoy kung sino ang nalululong sa sugal, lagyan ng limit ang mga e-wallet, i-ban ang mga sites. Pero kahit gawin yan, hanggat may demand at hanggat may pera, mahirap itong tuluyang mawala. Ang mas nakakatakot, baka lalo pang lumakas at mas maging lihim ang operasyon, at kapag nangyari iyon, mas mahirap na silang masubaybayan at mas maraming pamilyang Pilipino ang maaapektuhan. Panghuling punto, ang realidad. Mga kabuzz, ang online casino ay hindi lang simpleng sugal, ito ay isang industriya na nakabaon sa ekonomiya, sa politika, sa teknolohiya, at sa kultura ng ating lipunan. At hanggat hindi nagkakaisa ang gobyerno, industriya, at publiko, hindi ito mawawala, kasi ang totoo, lahat tayo, direkta o hindi, ay may papel kung bakit patuloy itong nabubuhay. Kayo mga kabuzz, anong masasabi ninyo? Dapat bang tuluyang ipagbawal ang online casinos kahit malaking kita ang mawawala sa gobyerno? O dapat ba itong kontrolin at gawing mas responsable ang pagpapatupad? I-comment nyo na ang inyong opinion sa baba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Buzz Pinas, at i-share sa inyong mga kaibigan para mas marami pa tayong makausap tungkol sa kontrobersyang ito.
Hanggang sa muli mga kabuzz, ito ang Buzz Pinas, ang tahanan ng intriga, kontrobersya, at mga kwentong hindi mo basta-basta maririnig sa iba.